Bea Alonzo tila nagsisisi sa pagkakaroon ng party cast ng Widows War. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Nagsisisi si Bea Alonzo sa pagpapaparty niya sa cast and crew ng kanilang drama series na Widows' War. Ito'y dahil dito nagsimula ang pagdidemanda ni Rita Daniela kay Archie Alemania na umano'y nangharas sa kanya. Ayon sa isang source, ang gusto lang sana ni Bea ay isang masayang sama-sama at hindi nito inaasahan na ang pagpapaparty pa niya ang magiging dahilan ng isang malaking gulo. Sinabi pa ng source na alam daw ni Bea ang nangyari sa loob ng party kung saan pinagsabihan pa raw nito si Archie na tigilan ang mga sinasabi nito tungkol kay Rita. Medyo late na raw kasi dumating si Rita at nakainom na si Archie nang dumating ito na sexy-sexy at galing sa taping ng All Out Sundays. Idinagdag pa ng source na mismong si Bea ay na-offend nang marinig nito ang mga pinagsasabi ni Archie nang makita na aktor si Rita kaya sinaway ito ng aktres. Tumigil naman daw si Archie sa pambabastos nito kay Rita kaya nagtiwala ang singer-actress na magpahatid dito dahil pareho sila ng lugar na inuuwian, ang Cavite. Samantala, bukas kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.